Ayan po, at pabalik na nga po ulit ako ng Laguna. At maghatid sundo na naman po tayo kay na Mylene at Russell.
Meron na kami
Ayan, narito na po ako sa Calatagan, Batangas at ayun, may nakakakilala kayo. Magandang umaga po sa inyo. Ayan po si Ma'am.
Shout out kay Mylene, kay Ninita, kay Sinea.
Kay Russell, shout out sa inyo. Magandang hapon po tayo. Narito na naman po ako ngayon sa Laguna.
Hi, Tito Herns. Welcome back.
At kararating-rating ko lang po.
Ay, sabi mo.
Ayos po naman yung panahon, pagbabiyahe.
Ay, sabi mo pala.
Wala na pong bagyo. Wala nang ulan. Ayan. Ayun po yung dalawa. Hello!
Hello po.
Yung dalawa, oh.
Ito na po si tatay.
Dalawa nagpa-plancha.
Hello. Nasaan yung dalawa?
Plancha.
Ah, natutulog?
Plancha?
Namamalansya? Wow, sisipag naman namamalansya. Ito na yung dalawa. Nagagawa rin sila ng assignment. Ano yung Diyos? Ayun po si Ninita. Hey, kamusta ka na, Ninita?
Hello po.
Uwi ka na? Talaga? Ha? Hindi ka na magpapapigil? Napanood ko yung video ni Pugong, ah. Oh, ayan. Tapos na kayo? Sige. Baba kayo din, magmerinda kayo.
Hello, ito na po si Tito Herns. At marami po siyang palos sa lubong na suman. Ayan. Ay, Russell! Oh, may, di ba gusto niyo ito? Suman po. Ito, oh. Alika, Russell. Oh, ayan, oh. Madilim.
Wow!
Wow.
Iya.
Oh. Ito po yung sausawan. Ito po yung ano sa amin. <laughs> Yung mga pasalubong kapag umuuwi.
Wala kasi masyado maanong pasalubong doon dahil
Malagkit. Suman sa liya. Tapos, pwede mong ang sausawan, ano nga tawag doon? Syrup na latik.
latik.
Ito, latik to. Ayan.
Shout out po pala sa Jollibee. Ito po yung, siya po yung nagawa nito.
Wow naman. O, namiss ko. Ayan, o, kasi doon nagpunta si Tito Herns.
Maraming salamat po.
Wow, ito, oh. Ay, ano to, Tito Herns? Bigas? Ay, asin.
Asin!
Doon ako kumuha ng asin sa ano.
Saan to galing?
Doon ako kumuha sa amin sa Mindoro.
Ito, rock salt po ito.
Rock.
Ito po yung ano, no, rock salt po ito. Talagang original na asin to, di ba? O, titikman ko nga kung...
Doon ako kasi nabili.
Tikman mo nga, Ninita, kung mapait.
Hindi, doon ako nabili talaga sa...
Bigas.
Mas maganda kasi doon yung ano dahil...
Natural po ito. Ito yung... Galing po talaga ito sa... Yung ginagawa sa fish pond, ano?
Alam talaga, alam ko yung kinukuha. Dito kasi sa Maynila, ay kumisan eh, hindi natin alam kung saan kinukuha.
Oh. Ito. Saan mo ito kinuha? Sa asinan mo.
May asinan po kasi ako doon.
<laughs> May asinan siya.
Malawak yung karagatan doon.
<laughs> Okay, ito naman, sukang tuba.
Oo. Sukang niyog po talaga yan.
Oy, hindi po ako nagsusuka ng ano dito, yung ano, yung hindi ako nabili ng yung mga katulad ng mga ano tawag doon, yung ayoko na magbanggit pala ng brand.
Oo, yung mga...
Basta hindi po yung suka na nabibili sa mall. Ito po yung suka talagang ginagamit namin dito. Suka pong niyog tuba.
Pure po talaga yan. Oo.
Tingnan ko maasim.
Oo. Mapapaasim ka sa tamis.
Eh, parang mantika.
Kasi, tingnan ko nga.
Parang mantika.
Kasi asim na ng kilikili.
Ayan.
Maasim, masarap.
Ay, wala kasing iba po na may pasalubong doon.
Suman sa liya.
Kaya ayan. Yan lang po yung ano.
O, ano pa sa lubong mo sa amin?
Ayan lang, wala na.
Ay. At mayroon ka din doon, Tito Herns, na Mayle?
Wow, maraming salamat po, Ma'am Carmen. Meron daw akong ano.
Ayan. Mayroon ka doon.
Patos.
Basta kinuha ng kanila siya. Sabi nila kasya, you try it. Tapos may towel.
Ah, okay. Maraming salamat po sa inyong papackage sa Cuatro Marias.
At saka may paispang. At saka may mga ganito pa, oh.
Wow.
Doon galing.
May mga utensils. Thank you, Ma'am Carmen, ulit po. Ayan na po si Tito Herns. Binuksan na po namin kahit wala siya.
Okay lang.
<laughs> Kasi kala namin po yun tag sa ibang ano pamimigay. Ay, hindi pala yun. Dito pala sa Cuatro Marias. May mga shoes, may mga towels.
Wow.
Wow. Okay.
May shoes din ako?
Thank you. Yeah, may shoes ka doon. May pan-drive ka doon.
Ay, so. Wow. Thank you po, Ma'am Carmen.
Kung gusto mo naman ay rubber shoes. Kasi sabi ni Tita Carmen noong kanina magkasya. O, diba? Mayroon din kay Paul.
Nabutas na ito.
Pero yung hindi naman nila gagamitin, sabi ko, pwede naman namin ibigay.
Wala na.
Thank you po kay Ma'am Carmen ulit. Shout out po sa iyo. Kay Tita Carmen Custodio din, magkapangalan. At kay Doc Lexi, thank you so much po. Thank you so much po sa tulong niyo po kay Mylene po at kay Ninita. Ayan. Si Doc Lexi po ay nagbibigay din po sa pambaon po ni Ninita. Kaya malaking tulong po iyon. No? Kasi, kumbaga, kami din po talaga ni Paul ang nagbibigay ng allowance kay Ninita, yung ibang pangangailangan nila. So, yung pong binibigay po ni Doc Lexi na pandagdag allowance po ni Ninita, napakalaking bagay po. Maraming salamat po. Ganon din po kay Mylene. Shout out sa iyo again, Doc Lexi. Ayan, shout out din po kay Tita Carmen, kay Tita PB Love.
Kay Ma'am Escalona.
Opo.
Shout out po sa inyo. Yan. At sige.
Oh, may nagbigay din kay Tito Herns nito. Kaya lang iisang tali. Masarap to. Naalala niyo po yung binili ni Pugong Byahero sa ano yan doon sa kila PB Love.
Oo. Sa Abra.
Sa Abra. Ayan. Mayroon pong ganon din sa amin. Napakasarap po nito nilaga.
Wala kasing nangunguha ngayon pa niya dahil galing po sa bagyo.
Sarap. Oh,
Marami ng landslide na mga ano sa bundok.
landslide.
Kaya gano'n.
Ay di naglabasan yung mga ito.
Abay, wala pa nangunguha.
<laughs> Oh, delikado po.
Baka mamaya bagsak pa.
Delikado po yung nagkukuha nito kasi ito po ay hinuhukay, parang ube.
Oo. Oo.
Labasan mo.
Kaya lang, mas maganda po siya ngayong hukayin kasi malambot daw.
Kaya wala pa niyang mga ganyan.
O, ilalaga namin ito. Ba?
Ay, kamusta naman si Ninita naman?
Ah, si Ninita?
Kasi may napanood ako kagabi.
Ah, okay. Ay, ayun daw ang desisyon ni Ninita. Hindi naman natin iyon malalaman pa rin ulit kay Nanay Lorna kasi ngayon umuwi po si Paul sa Davao at sabi ni Paul, ate, didiretso ako sa kay Nanay Lorna para kausapin kung bakit gano'n ang desisyon ni Nanay Lorna at bakit gano'n din ang desisyon ni Ninita.
Hindi. Kinanay Lorna.
So, hindi natin pwede yung anuhin, basta ano doon, pigilan o kontrahin kasi si Ninita po ay nanggaling po yan sa DSWD, nanggaling po din yan sa IPs, no? Yung mga rules nila doon ay inirespeto po natin yung lahat at saka po yung kultura nila, syempre, we respect them at sana yung decision po ni Ninita at ni Nanay Lorna, hopefully mabago, no? Kasi para din sa kinabukasan nila yon. So, ang laging kinakapa ni Paul ay yung kalagayan ni Ninita. Sana mabuksan po yung mga isipan ninyo, maging bukas yung pag-iisip sa mga dati pang tradisyon, no? Na sana maging katulad po kayo ng pag-iisip. Hindi ko po kinukumpare lahat. So, believe ako dito sa dalawa ni Mylene at ni Russell din dahil ang pangarap nila sa buhay ay makatapos ng pag-aaral, matulungan ang pamilya at matulungan yung kanilang lugar, no? Hindi lang sa kanila, kundi yung tularan, maging model sila doon ng mga kabataan sa kanila. Yun po, no? At sana, Ninita, ano, uuwi ka pa sa inyo?
Ano?
Ay, uuwi pa rin talaga.
Uuwi po talaga.
<laughs> Ninita!
Kasi plano kitang iuwi sana sa Mindoro eh.
Ninita! <laughs> Ah, baka ay, pag dito ay, yun.
Kasi may nakakilala sa akin doon. Kinakamusta si Ninita. Kung kailan daw uuwi siya ng Mindoro.
Ah, oh.
Baka sa Mindoro ka na lang uuwi.
<laughs> Oo, gusto talaga niya.
Ha?
So, hindi natin, ayun nga. So, kahit po balik-balik rin <laughs> namin si Ninita, ay, <coughs> decision.
Ah, desisyon talaga uuwi. O sige, magkakaalaman.
Pero, kasi hindi po natin siya pwedeng ano, kasi baka emotionally, pag nandito siya, ang isip niya nandoon kay Nanay Lorna, or lalo siyang, kasi yun ang sabi niya eh, hindi siya makapag-aral ng tama dahil wala si Nanay Lorna.
Oo, yan. Oo.
Pero, I doubt it. Pero sana, noon kasi gustong-gusto, hindi namin alam bakit nagganon bigla ang desisyon ng mag-ina. No? So, kaya, i-interviewin pa din doon ni Paul kung ano, no?
Sige lang, okay lang.
Yun ay, ano, alam mo naman yung sinabi ni Paul, may isang salita yon. Kapag tinulungan ka namin at ikaw na ang mismong Ayaw mo ng tulong namin o ayaw mo na sa amin, hindi ka na niya babalikan.
Wow.
Kasi maraming gustong magsakripisyo. Kung iniisip ninyo po, halimbawa, yung allowance po na kino-compare natin doon sa ibang scholar na bumalik at dyan na nandoon na sa kanilang lugar, sana hindi po ganun. Sa totoo lang po talaga, ayaw din po ni Paul na itong mga batang ito ay bumalik sa ganong buhay. Kasi kaya niya nga iniiwas po doon para mabago yung buhay. Hindi lang po yung pag-aaral, yung buhay nila mabago, yung katauhan po, no? Yung katauhan mismo ng sarili nila, yung mabago yung pananaw, no? So, pagpalagay na po natin na si Ninita nga ay late, no? Ito po ay talagang sinasabi ko po, late lang po si Ninita. Pero ginagawaan po talaga natin ng paraan para po si Ninita ay matuto, mamulat sa lahat ng bagay. So, hawag natin, di ba sabi ko naman ever since, hawag pong madaliin si Ninita. Ang gusto ni PJ sa kanya ay ni Paul, makatapos siya, mabago ang buhay ng pamilya dahil siya yung lang pag-asa po ni Nanay Lorna. So, yun po yung gustong mangyari, no? Yun yung mga plano namin sa bata. Kung halimbawa eh, hindi pa siya hindi niya pa marating yung ganong, ano tawag doon, hindi pa niya marating yung learning na gano'n, na makasabay siya. Kaya nga sabi ko ni Nita, huwag panghinaan ng loob. Mag-pray, magdasal, at samahan din ang gawa. O, di ba? O, yun.
Hindi, malayo pa naman yung lalakbayin pa eh.
So, yung malayo pa naman, so, just pray.
Kasi sa bakasyon pa naman ano. O malayo kakaalaman.
Bakasyon. Pero ibalik rin mo po na natin si Ninita. Ay, yun po yung decisions niya sa ngayon. O, di ba?
Sige.
O, sana, makapag-desisyon na maayos si Ninita po at si Nanay Lorna.
Yes. Sige, ngayon, magmerinda kayo muna.
Wow! May pipino! O, alam, merienda kayo.
O, doon, doon, dali na doon, dali.
Ito, isali ninyo ito sa ano. O, isali ninyo yan sa isang lagayan.
Dali na. Maglagay doon sa mainit.
Kain agad.
Magdala.
Okay.
Okay. O, ayan.
Nakami baka iwan namin.
Kain kayo kung ano yung meron dyan. May bayabas doon eh.